Saan dapat nilalagay ang walis? Huwag na huwag kang maglalagay ng walis sa harapan ng inyong tahanan. Basta yung mga panlinis natin, walis tambo, walis tingting, mga basahan, huwag na huwag kang magsasampay sa harapan ng inyong tahanan. Unang-una, hindi magandang tignan. Pangalawa, yan po, nagtataboy po yan na imbis po na yung swerte ay papasok, yan po ay itinataboy po kaagad nila. Ganon din po, kapag po ikaw ay nag-ano ng walis, dapat yung mismong pangwalis ay hindi nakaano sa sahig. Dapat po, itatayo nyo po siyang ganon. Yung mismong panghawak na ganyan, yun yung nakatayo. Tapos nasa taas yung pangwalis. Kasi sinasabi po na parang yung mga good spirit, yan po ay naitataboy po ninyo. Kaya dapat ganon po yung walis. Nakatayo po siya at hindi po siya nakaano sa sahig. Tapos, dapat lahat ng mga panlinis natin, nakatago po yan. At wag na wag nyong ilalagay yung mga dustpan po ninyo, walis tingting, walis tambo. Ganon din po yung inyo pong mga basahan sa harapan ng inyong tahanan. Kasi sumusimbolo rin po yan ng kamalasan. Ganon din po kung ikaw po ay halimbawa, parang ikaw po ay naiskandalo, marami kang mga problema na pinagdaanan, pagpapalitan nyo lahat yung mga panlinis po ninyo, lalo-lalo na ang walis tingting. Dahil yan po mga bossing ko ay lalong titindi yung mga pagsubok nyo pinagdadaanan. Kaya kailangan kapag ka nakaranas ka ng ganyan, ikay naiskandalo mga bossing, yan po ay pagtatapon nyo na, kahit bago-bago pa po yan, itapon nyo na po yan lahat, pati mga basahan po ninyo at palitan nyo ng panibago, lalo-lalo na ang walis tingting mga bossing ko. Kung ikaw naman po ay maglilipat ng bahay, huwag kang maglilipat ng, halimbawa, ito yung ito, kaya ka lilipat kasi minamalas ka dito. Tapos lilipat ka ng bahay, pagkatapos yung mga panlinis po ninyo, lalo na ang walis tingting, yun pa rin ang dadalhin nyo po doon sa bagong bahay po na lilipatan nyo sa apartment or kaya po sa bagong bahay po ninyo. Pinapayo ko lamang po mga bossing ko na huwag na huwag ka na magdadala ng luma na gamit na lalo na ang walis tingting. Pero yung mga ibang gamit kagaya ng ref or kaya mga ano nyo, lamesa, okay po yun, huwag lang ang walis tingting. Kung ano yung mga pagsubok kong pinagdaanan dito sa alisan nyo, yun din po ang inyong pagdadaanan sa lilipatan po ninyo. Kaya kung gusto nyo ng pagbabago, palitan nyo ng walis tingting po ninyo. Importante po yun. Ganun din lalo na kung may sarili kang bahay, may lilipat ka na, magkaroon ka na ng sarili mo, lahat ng mga walis tingting, mga panlinis, dapat ay bago. At dapat po yan ay itinatago at hindi po yan inilalantad sa harapan ng inyo pong bahay. Saan man po kayo paroroon, kahit nangungupahan po kayo, dapat po yan itinatago mga bossing. Doon nyo ilagay sa labahan, sa likod at hindi sa harapan ng inyo pong tahanan. Kung nandun naman yung labahan po ninyo, kailangan meron ka sa likod na labahan at hindi po dyan mismo sa harapan. At huwag ka po maglalagay dyan ng mga bagay na mga panlinis, mga bossing. Huwag ka dyan magsasampay ng mga doormat, ng mga ganyan. Huwag ka dyan magsasampay sa harapan ng bahay. Dapat sa likod lang po yan, mga bossing. Kung maglaan ka ng pwesto doon, na doon lang siya talaga, mga bossing. Ayan, tapos huwag ka rin pong Ayun nga po, huwag niyo ugaliin na yung walis tingting po ninyo ay nasa harapan ng bahay. Kahit sabi niyo, walis tingting lang naman, yung mga tambo nasa likod. Kahit na po mga bossing ko, basta walis tingting mga bossing, yun ang pinaka-importante sa lahat. Yun po ay itinatago at hindi po yan inilalantad sa ano kasi naitataboy nyo po yung swerte sana na papasok sa loob ng inyong puntahanan. At ganoon po, pag kayo magsasalansan, yung mismong ulo ang nakataas na ganyan at hindi po, unang-una, mas mapupudpud po siya palagi. Pangalawa, malas po yun. Kasi yung bantay po sa loob ng bahay, kasi sabi nga po, lahat ng bahay ay may bantay. Yan po ay naitataboy po ninyo yung mga good spirit. Tapos, instead na good spirit, yung swerte, negatibo ang inyong naa-attract.